Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Sa wakas, nalaman na nga rin nito ngang si Sharlene ang katotohanan mula nga dito kay Leilani nang ipagtapat niya ang katotohanan itong si Princess ang kanyang tunay na anak at hindi nga itong si Libby. At dito nga ay ipinaliwanag ng husto nito ngang si Leilani dito kay Sharlene ang katotohanan at dito nga ay galit na galit nga itong si Sharlene dito nga kay Leilani. Abot-abot naman ang paghingi ng tawad nitong si Leilani kay Sharlene na sana nga daw ay mapatawad siya dahil nga sa kanyang napakalaking kasalanang ginawa ng pagpalitin nga nitong si Divina ang kanilang anak at para nga mapunta kay uh, Libby ang rangya na dapat ay para kay Princess. Kung kaya't dito nga ay uh, nasabi nga nitong si Sharlene na kaya daw pala ganon kala lapit ang loob niya dito nga kay Princess ay ito pala ang kanyang tunay na anak. At ngayon nga ay buking na buking na ang bruhang si Divina. Ngunit ngayon naman ay sadyang uh, mautak ito ngang si Divina at ngayon ay itinakas niya na ito ngang si Princess kasama nga itong si Raymond at sila ay nagpunta sa isa sa beach resorts kung saan nga ay uh, itatago niya itong uh, si Princess at hindi nga daw siya papayag na ito nga uh, si Princess ay malaman niya ang katotohanan na hindi nga sila tunay na mag-ina dahil once nga na mangyari ito ay ito na ang katapusan ng lahat ng kalokohan ng bruhang si Divina. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!